Kalat namin.
Ano? Tatapon ko? O sige, tatapon ko na yan. So yun, mga kainags.
Pati nga sa CR, pakitapon na rin.
Tatapon ko pati sa CR. Sige, sige. Yan, tapon ko muna ito mga kainags, mga basura. No? Alam niyo naman ang role natin dito. <laughs> Tagatapon ng basura. Tayo yung ano, yung assistant cook, kumbaga. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan, pag kung ano yung pag-uutos sa atin ni Mahal na Reyna, yun ang susundin natin. Ngayon, inutusan tayo magtapon ng basura. Yan. By the way, magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo yung araw na to. Ito kasi mga basyo ng ano to, eh, no? Mga bote. Yan. Dito natin ilalagay yung mga basyo ng bote para pagka naipon na, dumami na, bibenta natin, magiging pera yan mga kainags. Ano? Pero ito, tatapon muna natin. Ito yung mga recycle, no? Mga nung nakaraang Pasko, <laughs> ay nung nakaraang Bisperas, di ba nagkaroon tayo ng exchange gift? Ay, mali pala. Nagkaroon ng exchange gift dito sa bahay, pero ako lang yung tanggap ng tanggap. Ako yung walang na-exchange. Yan. <laughs> Ganun talaga eh. Makapal ang mukha eh, no? <laughs> Hindi, naintindihan naman tayo ng mga prinsesita natin. Hindi ko na kailangan pang i-explain. Medyo kapos tayo sa budget. Sabi nga nila, pag kapos sa budget, huwag pilitin. Kapag walang budget, huwag nang maghanda ng marami, di ba? Sabi nga, di ba? Huwag pilitin at maintindihan naman tayo. Yan. Doon nga pala sa mga hindi nakakaalam, mga kainags, ano, tayo yung ano eh, <laughs> baka sabihin niyo, isusumbat ko na naman sa kanila, sa mga kasama ko dito sa bahay, ano, hindi. Kasi mga kainags, ano, tayo yung provider sa bahay na to. Tsaka in-explain ko naman sa kanila na baka pwedeng hindi muna ako <laughs> mag-exchange ng gift sa inyo. Hintayin ko muna matapos yung ano, yung ating mga, anyway, ayoko na mag-explain. Basta yun yung mga kainags, ano. Naintindihan naman tayo ng ating mga prinsesita at ng ating mahal na reyna. Tatapon ko muna, baka masigawan tayo ni mahal na reyna. Marami pa siyang ipag-uutos, sandali lang ha. Ma! Pagkatapos nito, ano pang ipag-uutos mo, ma? Wala na?
Mamaya naman.
O, sige, mamaya naman. Buti naman, kala ko may kasunod eh. Maganda rin nagtatanong para alam natin gagawin natin.
Kakain, huhugas ka ng plato.
Pagkakain, maghuhugas ako? O sige, akong bahala dyan. Problema. Basta importante, meron tayong ambag, mga kainags. So, meron tayong kontribusyon. Yan. <laughs> Merry Christmas nga pala, ha? Ay, nako, lumabas ka na naman, saya, ha? Yan. Huh. I-ano lang muna natin to kasi recycle to eh. Para pagka dumating na yung basurahan next week, nakahanda na. Lalagay na lang natin dun sa labas ng ano, bakod natin. Lagay mo na. Ito pa oh. Ito. Ito mga ano rin to, mga bote pala to. Mga bote to. Bibenta natin yan. Ito may nakala ko recycle. Lagay natin dyan. Bibenta natin to. Hindi to dapat dito. Yan. Lagay natin to doon. Baka may tapo natin sa ano. Sayang to. Mga bote to. Oh, pera din yan. Lagay muna natin dito. Ang ganda ng araw natin ngayon, mga kainags, ano? Tunaw ang yelo. Yan. Nako po, Panginoon.
Yan, pagka ganitong mga holidays mga kainags, ano, masaya, no? Kasi minsan lang kasi kami magsama-sama na kumakain. Kumakain, magsama-sama. Kasi syempre mga kainags, no, iba-iba na kasi yung schedule namin dito sa Canada ng family ko. Yung mga anak ko, may mga kanya-kanyang sariling oras na yan. Syempre, may mga pasok na, may mga trabaho na, malalaki na. Actually, yung panganay nating prinsesita, hindi na yan nakatira dito sa bahay. Nakahiwalay na sa atin yan, yung panganay natin. So, tatlo na lang kami rito. Pero yung panganay na prinsesa natin, pumupunta-punta pa rin dito sa bahay. Tapos, syempre, yung bunsong prinsesa natin, may trabaho na rin yan. Malaki na yan, dalaga na yan. May sariling buhay na yan. Tapos kami ni Mahal na Reyna, magkaiba naman kami ng schedule mga kainags sa trabaho, no? Kaya yung pagkain namin, hindi na sabay-sabay, hindi na sabay-sabay. Hindi na sabay. Tapos especially, syempre, mga <laughs> prinsesita natin, yung prinsesita natin, bunso natin, nagda-diet na yan. Kaya wala na. Kaya masaya lang pagka ganitong holiday na, Pasko, Bisperas, yung mga walang pasok. Nandito kami sa bahay, ano, tapos ang sarap kasi sabay-sabay kayong kumakain, nagkukwentuhan kayo, no? Sarap, eh. Katulad sa Pilipinas, di ba? Mga ganitong okasyon, holiday, especially sa bagong taon pa, yan. Tipon-tipon uli, salo-salo uli sa pagkain. Ngayon, mga kainags, ano, positive 2 ang araw na yun natin yan. At kung napapansin nyo, nasisilaw din ako, ano, kasi nga nakasikat si Haring Araw. At baka kayo nasisilaw din kasi yung sinag ni Haring Araw nagbabounce back sa akin, sa ulo ko, yan, oh, papunta sa inyo. <laughs> Sensya na kayo ha, corny. Yon, eto na mga kainags, ha? Naku po, Panginoon, napakasarap. Cordon Bleu o Gordon Blue? Cordon Bleu. <laughs> Sarap. Naku naman. Kaya hayaan mo natin si Mahal na Reyna dyan. Busy-busy yan. Nako, delikado, inamoy. Ay, halika rito, halika rito. Naku po, Diyos ko po, Panginoon. <laughs> Halika rito, ha? Ikaw talaga. Ito laging nakaano to, nakabantay ito dito, mga kainags, sa kusina. No? Malambing tong aso na to eh. Lagi nakabantayan kay Mahal na Reyna kung nasa si Mahal na Reyna. Ini-spoil di Mahal na Reyna yan eh. Yan, laging may pasalubong kay Mahal na Reyna itong mga aso na to, no? Ay, cute, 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 cute. Inutusan ako ni Mahal na Reyna na linisan ko raw tong taas ng fridge. Tanggalin ko rin yung mga sombrero. Ito na yung mga sombrero natin, mga cups natin. Kasi daw eh, pag nag-vlog daw ako dito sa kusina, eh, nakikita raw lagi ito ng gigitata. Kaya daw kahit papaano bawasan natin yung hindi magandang <laughs> pananaw sa likuran ng ating background pag nag-vlog tayo dito sa kusina. Ayan, so malinis na, no? So magkakaroon tayo ng isang ilang araw. Pag dumating yung araw na yun, linisan natin tong ating Likuran na yan para maging maayos, para naman maging maganda sa paningin. <laughs> Ito, gagawa ko ng lagayan ng mga cups natin na to, mga kainags, ano.
Tapon mo na yan.
Tatapon, pag binenta ko kay Boy Toyo yan, mahal yan. Susuot niya si Inags. Pag dumating <laughs> ang panahon na sumobrang sumikat na sumikat na talaga ako. Nako, baka pag binenta ko kay Boss Toyo to, sabihin ko sa kanya, oh, Boss Toyo, sinuot ko to nung ako'y trying hard pa lang maging vlogger. Di ba? <laughs> Yun. Eh, hindi natin alam kung kailan darating yung time na yon <laughs> na pwede natin ibenta kay Boss Toyo to. Hindi ba? Baka hanggang pangarap na lang. So anyway, kahit sa pangarap, di ba? Merong pangarap. Malay natin, matupad natin, hindi natin masabi yan sa mga susunod na mga ilang taon. Yan, nako, pumwesto na ma.
Ay, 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 umaamoy, umaamoy, umaamoy.
Tanggalin mo ma. Bihira tong aso na to. Ilayo natin yung upuan, baka maunahan tayo ni Saya. Ay, ha?
Hindi, hindi naman siya ano yan, naamoy lang.
Aamoy lang yan eh, no? Aamoy lang naman yan eh.
Sit lang, sit saya.
Hindi naman niya kakainin niya, aamoy niya lang yan. Parang sabi niya, gusto ko to, gusto ko to. Good girl!
Hindi naman na aagaw ng, hindi na nga agaw ng pagkain.
Naku, may muta ka pa. Oo nga, hindi na nga agaw ng pagkain yan eh. Good girl yan si Saya eh, no? Asan si Kuya Sayon? Ayun! Hello, Kuya Sayon! Naku, behave na behave na talaga si Kuya Sayon. Adult na adult na talaga, matured na talaga. Yan, ito yung labas natin ngayon mga kainags, ano? Oh, tapos ito na yung bulalo na niluto ni Mahal na Reyna. Okay na. Ayan.
Bulalo ba ito?
Ano, parang style bulalo, ano? Yan, oh. Sarap. Nako po, Panginoon. Tikman mo, ma. Okay na? Okay na? Nako, patikim mo kaya kay Isaiah.
Matabang.
O, sige. Lasahan mo, ma. Yan, so kain tayo mga kainags, ano? Ito, at ito na yung ating bulalo na luto ni Mahal na Reyna. Nako, asan ba si Mahal na Reyna? Masarap ang luto mo. Thank you very much, ha. Sarap.
May coke ba?
Sarap. Ha?
Gusto ko ng coke para matanggal yung
Sarap kumain, mga kainags, ha? Pagka kompleto kayo ng family mo kumakain, mas masarap, di ba? Katulad ngayon.
Madalang lang yan. Madalang lang yan. Kasi ngayon lang nagka-day off.
No, kasi ngayon lang to, katulad ng sabi ko kanina.
Gabi.
Ngayon lang nangyayari to pagka ganitong holiday. Sama-sama. Kasi magkakaiba ng oras.
Work na naman bukas. Meron mas malaki.
Yan, so tapos na kaming kumain. Kaya ngayon, ang trabaho natin ay maghugas, magligpit ng ating mga pinagkainan.
May mas
Yan.
wala na, wala na.
<laughs> Tara, hugasan. Kunin muna natin itong mga pinagkainan natin, mga kainags, ano? Nako, ang sarap ng luto ni Mahal na Reyna na ano, cordon bleu.
Flower yata. Meron parang poinsettia ba? Yung red na pamasko.
Yan. Kunin muna natin dito. Hugas muna tayo ng plato.
Maganda yun.
<laughs> Ito yung roll natin pagkatapos sa magluto ni Mahal na Reyna, mga kainags, ano.
At sabi ko, ako na maghuhugas. Magpahinga na kayo dyan since marami kayong regalong binigay sa akin noong nakaraang gabi. At ako'y walang naibigay sa inyo. Ito yung parusa ko para sa sarili ko. Ang maghugas ng pinagkainan natin. Yan, sabi ko sa kanila. Enjoy. Enjoy nyo lang yung holiday natin ngayon. Lagyan muna natin ng ano to. Yan, babad muna natin sa tubig para madaling tanggalin yung mga sebo-sebo, mga dumi-dumi. Yan. Nako, meron pa rito mga kainags, oh. Para mamayang gabi pa siguro to, no? Nako po, mas <laughs> sarap. Daming pagkain pagka holiday talaga. Holiday season. Yan. Tapos nandun sila, magbabanding, magbuburaw sila ng mga Lego-Lego. Yung Lego, yung binubuong Lego. Yan, samantalang tayo dito, hugas muna tayo. Tapos mamaya, tingnan natin, papaalam muna tayo kung pwede na tayong mag-vlog sa harap nila.
Bakit kami sa atin hindi pwede?
Ha? Wala. Maganda rin nagpapaalam. Siyempre. Maganda magpaalam kung pwede mag-vlog in front of you. Meron tayong authorized. Hindi yung bira lang ng bira. Baka may biglang sumimangot eh. <laughs> Lalo na yung mga pag kumakain, susubong ganon. <laughs> Magagalit sa atin yung makukuha natin ng video yung ganon. Diba? Yung kakain eh, labas yung ngalangala. Ah. <laughs> Masisira yung kanilang postura, yung kanilang demure, yung kanilang yung poise. Siyempre yung mga yan eh, pag nagpo-post sa Facebook yung mga yan eh, di ba, kung todo tingin muna sa salamin. Paganda, pa-cute muna. Tapos ikaw eh, kukunan mo lang ng video, nakagano, no? Ah, <laughs> susubo ng pagkain, nakalaki-laki-laking bunganga. <laughs> Ah, magagalit talaga sa atin yung mga yan. Kaya kailangan natin magpaalam. Yan. Para kung sakaling magbablog na tayo sa harapan nila, eh, magpapakyut sila. Yun, hindi yung alam, di ba alam, at least alam nila. Mahirap yung ambush eh. <laughs> Hindi katulad dati ng mga bata pa yan, pwede pa. Kahit na anong <laughs> itsura ng mga yan, pag nakuha mo ng picture. Eh, pero ngayon, syempre, mga dalaga na yung mga yan eh. <laughs> Kung mag-post sa Facebook yan, talagang pinaghihirapan nila. Kailangan yung maganda sila. Tapos tayo, eh, papakita lang natin sa video, naka, gano'n. <laughs> Ah, ano? Ah. <laughs> Nakasubo pa, ano, ma, sabi niya. Ah.
Bilisan maghugas, ba?
Oh, sandali lang, pambira naman, oh.
Lakdak na, lakdak.
Sandali lang, bira naman to, oh. <laughs> Galitan tuloy tayo. O, sige na. Doon na kayo, mag-enjoy kayo doon. Bira, oh.
Magbubuo lang.
O, sige, magbuna kayong Lego dyan.
Kaya so tapos na tayo maghugas, ano? Ayos na, oh. Linis na. Tapon na natin ang basura. Tirik na tirik si Haring Araw. Tsaka hindi malamig, mga kainags, ano? Talaga naman. Nako, sigurado. Madaling mapuno ang ating ano, ang ating basurahan ngayon, ano. Baka isang linggo lang puno na to. Eh, ang kuhaan pa naman ng basura natin every 2 weeks. Eh, syempre, Pasko, maraming basura. Handa nung Pasko, syempre, mga pinaglutuan, mga regalo, nako. Eh, darating pa ang ano, darating pa ang New Year. Hindi mas maraming basura. Baka bago magkuha ng basura na, punong-puno na, umaapaw na, no? Nako, nako, meron ako napapansin, mga kainags, ano? Ngayon ay alas 4:15 ng hapon. Pero tingnan niyo yung labas natin, mga kainags, ano? Wala ba kayo napapansin pag alas 4:15 nung mga nakaraang linggo, nakaraang buwan? Di ba madilim na pag alas 4? Pero ngayon tingnan nyo. Wow! Mukhang humahaba na ang liwanag ngayong papatapos ang buwan ng Disyembre, mga kainags, ano? 4:15, grabe, ano? Dati nga mag-aalas 4 pa lang, mag-aalas 4 pa lang ng hapon, madilim na yung labas natin, oh. Nakapansin nyo ba? Yan, di ba yung mga nakapanood ng mga previous vlogs natin, mga 3 weeks ago, 1 month ago, di ba? Mahaba na yung liwanag, no? Nakaka-excite, labas tayo sa harapan ng bahay. Nako, mga kainags, oh. Maliwanag pa rin, ano? Oh my goodness. Oh my gulay. <laughs> Nakakatuwa naman, mga kainags. Kasi ganitong oras, mga 4:15. O, dati nga alas 4. Alas 4 pa lang ng hapon, madilim na ang ating labas ng bahay. Pero ngayon, kita nyo naman, oh. O, di ba? Nandun pa yung ano natin, oh, yung ulap, ano, si Haring Araw, wala na, pero maliwanag pa rin. Oh my God. Di ba? Kitang-kita nyo pa rin yung <laughs> kikita pa rin natin yung mga paligid, oh. Oh my, nakakatuwa lang, mga kainags, ano? Kasi syempre, nagbabago na yung ating panahon ngayon, yung liwanag. 'Di ba? Yung ano natin ngayon, yung oras. My goodness, nakakatuwa. Oh, liwanag pa doon, ano? Doon si Haring Araw eh. Ayun, oh. Nakakatuwa lang, ano? Yan, oh, grabe. Napansin ko lang, actually kahapon ko pa napansin to. Nasabi ko alas 4, parang naninibago ako, parang merong kakaiba. Bakit parang maliwanag pa yung labas ng bahay natin? Kaya ngayon sabi ko, subukan ko ngayong araw na to.
<sighs> Grabe, nakakatuwa. Yan, ibig sabihin, pag natapos na tong December, buwan ng December mga kainags, ano, mga January, mga alas 5 ng hapon, may liwanag pa yan mga January. Tapos pag mga February na, mga alas 7, may liwanag pa rin yan. So humahaba na yung ano, humahaba na yung liwanag kaysa sa dilim sa mga susunod na buwan. Yan. Kaya ang mga tao rito sa Canada, sobrang excited na naman sa paparating na spring. Yan. So mga kainags, ano, maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message, leave your comment. Maraming maraming salamat po at hanggang sa muli.